Aries, ngayong araw, mas bigyang halaga mo ang pamilya kaysa sa ibang tao, lalo na kung may nakatakda kang kausapin, ang pagsasama at pag-unawa sa kanila ang magbibigay sa iyo ng lakas at inspirasyon. At sa iyong pera, kung may extra kang naiipon, unahin ang pagtulong sa iyong mga anak na may asawa, basta't may kasunduan kayo ng iyong partner upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamahan na mahilig sa chismis, mas mainam na ituon ang pansin sa iyong gawain upang maiwasan ang anumang negatibong isyu na maaaring makaapekto sa iyong reputasyon. Tandaan, ang iyong matiyagang ugali at pagtitiwala sa sarili ang magiging susi ng tagumpay, ayon sa iyong gabay mula sa mga bituin, manatili sa tamang landas at huwag matakot sa mga pagsubok.
Ang anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twelve, number twenty-five, number thirty-seven, number twenty-one, number ten, at number thirty-six.
Taurus, ang pahiwatig ngayong araw, mas mainam na unahin ang pamilya dahil sila ang maaaring maging daan upang magkaroon ka ng positibong pagbabago. Kung may deal ka sa ibang tao, siguraduhin mong ito ay para sa ikabubuti ng lahat. Sa tahanan, dapat kang maging maunawain dahil ang suporta mo ay lubhang kinakailangan ng iyong mga mahal sa buhay, pag may suggestions sila na para sa pamilya. Sa pera, huwag basta-basta magpautang sa kaibigan nang hindi pinag-iisip ang mabuti, may posibilidad na hindi na ito maibalik, kaya protektahan ang iyong pananalapi, mas okay pa ang pamilya, ang unang matulungan. Sa pagmamahalan, kung may suliranin sa relasyon, huwag agad magpadalos-dalos sa pagpapasya, mas mabuting maging masuyo at mapanatag upang makahanap ng tamang solusyon. Ang anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number nine, number eighteen, number twenty-six, number thirty-three, number five, at number seventeen. Gemini, ngayong araw, ang pahiwatig mula sa mga bituin ay iwasan ang biglaang pagbibiyahe kung may kasama kang ibang tao, mas mainam na manatili sa pamilyar na lugar upang maiwasan ang aberya, dahil sila ang nakakagawa ng positive energy ngayong araw, sa tahanan.
Ang pahiwatig pa, kung may kapamilyang kausap sa pirmahan ng anumang kasunduan, tiyakin mong nauunawaan ang bawat detalye bago magdesisyon. Sa tahanan, panatilihin ang kasiglahan sa pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay upang mapanatili ang mainit na samahan. Sa trabaho, maaaring may biglaang gawain o desisyon na kailangang pagtuunan ng pansin, maging kalmado at siguraduhin tapusin ito ng maayos. Sa pera, unahin ang mga pangangailangan ng iyong minamahal bago ang ibang gastusin. Sa pagmamahalan, ipakita ang sigla sa pakikipag-usap upang mapanatili ang positibong enerhiya sa inyong tahanan at relasyon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number five, number fourteen, number twenty-two, number thirty-eight, number forty-two, at number nine. Cancer, ang pahiwatig mula sa liwanag ng buwan ay nagbababala na ngayong araw, huwag masyadong magpakalunod sa emosyon, ang pagiging sensitibo ay maaaring humadlang sa tamang pagpapasya, kaya panatilihin ang kalmado at balanseng pananaw, lalo na kung kausap ang mga kapamilya. Sa pamilya, may mga sitwasyon na kailangang mong pagpasensyahan, ang pagbibigay ng oras at pagmamahal ay mas mahalaga kaysa sa anumang material na bagay. Sa pera, mag-ingat sa paggastos ng hindi kinakailangan, maging mas maingat sa bawat desisyong pinansyal upang hindi mahirapan sa hinaharap. Ang anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number seven, number sixteen, number twenty-three, number thirty-five, number forty-nine, at number thirty-six. Leo, ang gabay mula sa sikat ng araw ay nagsasabing ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong kakayahan at pagiging leader, lalo na pamilya. Huwag matakot na maging mas determinado sa iyong mga pangarap, dahil doon makakagawa ka ng swerte, sa bawat isa, sa tahanan. Sa trabaho, maaaring may pagsubok na darating, ngunit kung magiging matibay ka, mapagtatagumpayan mo ito, panatilihin ang kumpiyansa sa sarili at patuloy na magsikap. Sa pera, magandang pagkakataon ito upang magplano ng pangmatagalang seguridad, mag-isip ng paraan kung paano mas mapapalago ang iyong kita. Sa pag-ibig, ipakita ang tunay mong nararamdaman, ang pagiging bukas sa komunikasyon ay makakatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number two, number seventeen, number twenty-eight, number thirty-six, number forty-two, at number nine.
Virgo, ayon sa mga bituin, ito ang araw upang mag-focus sa sarili mong kalusugan at kagalingan. Huwag ipagpaliban ang pag-aalaga sa sarili dahil ito ang magiging pundasyon ng iyong tagumpay. Sa pamilya, maaaring may isang mahal sa buhay na nangangailangan ng iyong suporta, makinig at ipakita ang iyong malasakit sa kanila. Sa trabaho, masusing pag-aralan ang bawat detalyeng hinaharap upang maiwasan ang pagkakamali. Ang pagiging maingat ay magbibigay sa iyo ng mas malaking oportunidad sa hinaharap. Sa pera, pag-isipan ng mabuti bago gumastos, iwasan ang mga impulsibong pagbili at mas bigyang prioridad ang mahahalagang bagay. Sa pag-ibig, huwag masyadong mahigpit sa iyong sarili at sa iyong kapareha, ang pagbibigay ng sapat na espasyo sa isa't isa ay magpapalakas sa inyong relasyon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number eight, number thirteen, number twenty-seven, number thirty-two, number forty, at number twenty-four. Libra, ngayong araw, mas mabuting pagtuunan mo ng pansin ang iyong emosyon, huwag mong hayaang lamunin ka ng pag-aalala sa hinaharap, sa halip ay ituon ang iyong enerhiya sa mga bagay na kaya mong kontrolin. Kung may hindi pagkakaunawaan sa pamilya, ngayon ang tamang oras upang pag-usapan ito ng mahinahon. Sa trabaho, maaaring may hamon na darating, ngunit kung mananatili kang determinado at maingat sa mga desisyon, tiyak na makakahanap ka ng tamang solusyon. Ang mga bituin ay nagsasabing mag-ingat sa pagbibitaw ng mga salita upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan sa mga kasamahan. Sa usaping pera o pinansyal, huwag magmadali sa pagdedesisyon lalo na kung may malaking gastusin na kailangan mong pag-isipan. Mas mainam na magkaroon ng plano bago gumastos upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. Sa pag-ibig, ipakita ang pagpapahalaga sa iyong minamahal sa pamamagitan ng maliliit ngunit makahulugang kilos. Minsan, mas mahalaga ang aksyon kaysa sa salita. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, tatlo, number fifteen, number twenty-four, number thirty-one, number forty, at number forty-two. Scorpio, ngayong araw, binibigyang diin ng mga bituin ang pangangailangang maging mapanuri sa mga taong nakapaligid sa iyo. Hindi lahat ng nagpapakita ng kabutihan ay may dalisay na intensyon, kaya't mag-ingat sa pagbabahagi ng iyong mga sikreto.
Sa tahanan, maaaring may mga alitan o hindi pagkakaunawaan, ngunit kung magpapakumbaba at makikinig sa panig ng iba, mabilis itong maaayos. Maging bukas sa kompromiso upang mapanatili ang kapayapaan sa loob ng bahay.
Sa trabaho, iwasan ang pagiging padalos-dalos sa paggawa ng desisyon, lalo na kung may kinalaman ito sa mga bagong proyekto o pagbabago sa iyong karera. Ang tamang pagninilay-nilay bago gumawa ng hakbang ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakamali. Sa iyong pera o pinansyal, iwasang gumastos sa mga hindi kinakailangang bagay. Ang pagiging wise sa pera ngayon ay makakatulong sa iyo sa mga darating na araw. Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakaintindihan sa iyong kapareha, huwag ipagpaliban ang pag-uusap, mas mainam na ayusin ito sa lalong madaling panahon upang maiwasan ang lumalalang hidwaan. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, dalawa, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-six, number twenty-five, at number ten. Sagittarius, ang araw na ito ay nagdadala ng positibong enerhiya para sa iyo. Kung may mga plano kang nais simulan, ngayon ang tamang oras upang gawin ito. Ang mga bituin ay nagbibigay ng malinaw na direksyon, kaya huwag matakot na sumubok ng bago. Sa pamilya, ipakita ang iyong malasakit sa pamamagitan ng paggugol ng oras sa mga mahal sa buhay. Ang simpleng kwentuhan o bonding ay makakapagpalakas ng inyong relasyon. Sa trabaho, maaaring may bagong oportunidad na darating, maging bukas sa pagbabago at huwag matakot sa pagsubok ng bagong responsibilidad. Ang tapang at determinasyon ang magiging susi sa iyong tagumpay. Sa usaping pera o pinansyal, ngayon ang tamang panahon upang pag-aralan ang mga posibleng paraan ng pag-iimpok. Kung may nais kang bilhin, siguraduhin ito ay talagang kailangan bago mo gastusin ang iyong pera. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagmamahal sa kilos at hindi lang sa salita. Ang maliliit na bagay tulad ng pagpapahalaga at pangunawa ay may malaking epekto sa inyong relasyon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, apat, number twelve, number twenty-nine, number thirty-three, number forty-one, at number thirty-six. Capricorn, ngayong araw, hinihikayat ka ng mga bituin na pagtuunan ng pansin ang iyong personal na paglago. Huwag matakot na harapin ang mga hamon, sapagkat ito ay magpapalakas sa iyong kakayahan at determinasyon. Sa pamilya, magkaroon ng oras upang kumustahin ang mga mahal sa buhay. Ang simpleng pagpapakita ng malasakit ay may malaking epekto sa kanilang kasiyahan. Sa trabaho, tiyakin na lahat ng iyong gawain ay maayos at nasa tamang direksyon. Huwag matakot humingi ng tulong kung kinakailangan. Ang pakikipagtulungan sa mga kasamahan ay makakatulong sa iyong tagumpay.
Sa pinansyal, ngayon ang tamang panahon upang mag-ipon, huwag gastusin ang iyong pera sa mga bagay na hindi mo naman talagang kailangan. Sa pag-ibig, maging tapat sa iyong damdamin, kung may hindi pagkakaintindihan sa iyong minamahal, huwag ipagpaliban ang pag-aayos nito. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, anim, number eleven, number twenty-two, number thirty-eight, number thirteen, at number thirty. Aquarius, ang araw na ito ay puno ng bagong oportunidad, kung may matagal ka nang gustong simulan, ngayon ang tamang panahon upang gawin ito, maging matapang sa pagharap sa mga pagsubok, sapagkat may biyayang naghihintay sa iyo. Sa pamilya, ipakita ang iyong suporta sa mga mahal sa buhay, ang pagiging laging nandyan para sa kanila ay magpapalalim ng inyong samahan. Sa trabaho, maaaring may mga bagong responsibilidad na ipagkakatiwala sa iyo, gamitin ang iyong kakayahan upang maipakita ang iyong husay. Sa pera o pinansyal, huwag matakot na subukan ang mga bagong paraan upang mapalago ang iyong kita, ngunit tiyakin na ito ay pinag-isipan mong mabuti bago mo pasukin. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagpapahalaga sa iyong kapareha, ang komunikasyon ay mahalaga upang mapanatili ang tamis ng inyong relasyon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, lima, number fourteen, number twenty-six, number thirty, number forty-nine, at number twenty-five. Pisces, ngayong araw, hinihimok ka ng mga bituin na bigyang pansin ang iyong emosyonal at mental na kalusugan. Huwag mong hayaang maubos ang iyong enerhiya sa mga bagay na wala kang kontrol, maglaan ng oras upang alagaan ang iyong sarili. Sa pamilya, bigyang halaga ang oras kasama ang mga mahal sa buhay, ang simpleng pag-uusap at pagpapakita ng pagmamahal ay makakatulong upang mapalakas ang inyong samahan. Sa trabaho, tiyakin na lahat ng iyong gawain ay natutugunan, ang pagiging organisado ay makakatulong upang mapanatili ang balanse sa iyong mga gawain. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagmamahal sa iyong kapareha sa pamamagitan ng pagiging mas maunawain at mapagmahal. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, isa, number nineteen, number twenty-five, number thirty-five, number forty-four, at number three.